Parang kakaiba tong lagnat ko.
<laughs>
Tapos yung kapitbahay ko may dengue. Sino yung lagi napapabalitang may dengue, bata ba o matanda? It's the bata. Nakagat ka ng lamok, nagka-dengue ka, and that's it. You just have to attend to the disease itself. May mga ibang tao na alam ko may sakit ako pero hindi ako mapapacheck up.
Paano ba tayo nagkaka-dengue? Kasi ang intindi natin, yung lamok. So parang, napakamalas mo lang ba talaga na nakagat ka nung lamok na may dengue? Paano ba, ano ba yung dynamics doon, Doc?
Yung lamok, it's just kahit anong lamok, no? So it's a particular species like the Aedes aegypti. So usually they're present during dusk and dawn. Kaya nga may 4 o'clock habit, di ba? Kasi doon sila lumalabas. Dynamics usually pawisin. Kaya nga, mapapansin mo, sino yung lagi napapabalitang may dengue, bata ba o matanda? It's the bata. It's because mas mainit ang katawan, mas mabilis huminga, pawisin. Yun yung mga characteristics very attractive to mosquitoes. So yun yung parang minalas ka lang, pwede naman. Kunyari, malinis ka sa bahay mo, pero yung kapitbahay mo hindi. Bakit yung kapitbahay mo hindi kinagat, ikaw yung kinagat? So unfortunately, there are times na ganun yung mga nangyayari. Nakagat ka ng lamok, nagka-dengue ka, and that's it. You just have to attend to the disease itself.
Once na, yun nga, yung interaction ng lamok at ng tao, paano napupunta into the dengue na sakit?
Isipin niyo na lang kung mahilig kayo maglazada, no? So, the lamok is your courier. Siya yung vector. Siya yung tagapagdala. Hindi kita mahahawa ng dengue. Nahabanghingan kita, nahawakan kita, nalawayan kita, or whatsoever. Hindi ganun ang dengue. It's just, you just need the lamok to deliver the dengue virus from one person to another. So, siya ang dadala sa'yo. Lamok, lamok, lamok. Kagat ka, then that's it. You have the virus. Not unless si lamok, wala siyang dala nung nakagat ka.
Okay. So, yung lamok, may dalang virus, pagkagat, Na-deliver.
Deliver.
So, paano yun, Doc? Yung virus, aandar na sa bloodstream? Tama po ba? Paano ba yung ano nun?
Parang bacteria lang yan. We have bacteremia, pumupunta sa dugo ang bacteria. Ito naman, viremia. Viremia, virus sa dugo. So, hahalo siya sa sistema mo. Like lagnat, no? It's actually a systemic reaction towards the presence of a virus, no? Or any pyretic substance. So, siya yung virus, oh, sasabihin ng katawan mo, may kalaban. So, heightened alert tayo, immune system, galaw-galaw tayo. That's where the lagnat comes in, no? So, may lagnat ka because merong dinedepensahan ang katawan mo against. So, that's how it works. So, kinagat ka, Tapos hanggang sa kumalat sa katawan, we have this incubation period. Ibig sabihin, there is an infection, pero wala ka pang manifestation ng disease. Incubation, then pag nag-manifest na siya, yun na yung actual disease. No? So, ayan siya.
Nabanggit nyo nga yung pagkagat and ng lamok. Bukod doon, any interaction sa lamok, nakain, nahalo sa pagkain, sa tubig na pinanligo?
It's still classified as vector-borne. Vector, ibig sabihin talagang kailangan niya na magdi-deliver ng sakit na yun. It's vector.
Kailangan Maipasok dun sa, yun lang.
Yeah. Yes. Parang filariasis yan. Kailangan mo ng vector <laughs> para bigyan ka ng sakit.
Nabanggit niyo yun, yung signs and symptoms. Yun nga, yung lagnat, di ba? Tapos, nabanggit niyo rin na merong incubation period. Gaano katagal bago maging lagnat or lumabas yung mga signs and symptoms? Yung
Alam nyo kasi pag virus, mabilis yan eh. Kahit na common colds, di ba? Babahingan lang kita, mamaya meron ka na. Mabilis siya actually. Ang pinaka hina-highlight kasi when it comes to dengue would be the phases of dengue. Once you are inoculated with the virus, kakalat siya, then pasok ang day 1 of illness, day 1 to 7 would be the febrile phase. Ito yung mga tipong matataas na yung lagnat mo, masakit kasukasuan mo, masakit ang ulo mo, ayan. Tapos, wala kang appetite. Ayan yung mga symptoms, no? Febrile phase. After the febrile phase, 1 to 7 days, minsan pumapasok pa nga, hindi lang umaabot ng 7 days ang febrile. Minsan third day. 3 to 7 days kasi papasok si critical phase. This time, ang pattern kasi ng illness niya, yung iba, 1 to 3 days, ang taas ng lagnat ko, even with paracetamol. Uminom ako, mawawala, or bababa, pero still fever, no? But on the third or fourth day, papasok siya. Walang lagnat. Akala ng tao, I think I'm gonna be okay. Wala akong fever, 37.2 na lang ako kahapon, 38.8. Tatlong araw akong gano'n, or 39, no? Pero on the fourth day of illness, wala akong lagnat. Pero bakit ang sama-sama ng pakiramdam ko? So that's the time na, yun yung critical phase. Pumasok ka na dun sa phase na yun, yung defervescence o yung pagkawala ng iyong lagnat. So, doon sa phase na yun, dito na yung ano, nagbabagsakan ng platelet mo, magkakaroon ka ng hemoconcentration, tinatawag na nadidehydrate ka na, nagsisip out yung fluids from the intravascular, or sa loob ng blood vessels mo, nagli-leak na yung mga tubig. Kaya di ba yung iba nagkakaroon ng ano, pleural effusion, nagkakatubig yung baga, mga gano'n, no? Kaya tinignan sa CBC niya, hindi lang platelet eh, pati hematocrit. Kasi it's a sign na pagka, oh, dati ang hematocrit ko 38, 37, ngayon nasa 40, 41, 42. Akala nila puro platelet ang tinitignan mo, no? So hindi lang yun, pati hematocrit. Kasi yun yung napapakita sa akin kung may plasma leakage. Leakage, lumabas, nag-seep out, pupunta sa ibang bahagi ng katawan. So wala na siya sa intravascular o yung sa loob ng blood vessel, lumalabas na yung mga tubig, no? Kaya again, pleural effusion, nasa baga, lumalabas, no? Sa critical phase, ito yung it's either mas lumala ka pa or mag-recover ka. Ako nga, nagka-dengue, umabot ng 20,000 lang yung platelet ko. But I Survived it because nalampasan ko yung critical phase, pumunta ako sa recovery phase or convalescent phase. Yun lang naman ang phases na yun, 1, 2, 3. Sa critical phase, nung ka, ano, yung medyo babantayan mo yung pasyente, babantayan siya. Yun yung bumabagsak ang BP din, no? Nagkakashock sila. So, pag na-survive ng pasyente yun, diretso recovery phase. Yun yung mga tipong wala ka lang talagang lagnat, at instead na malala ang pakiramdam mo, mas pabuti, ng pabuti, ng pabuti, ng pabuti. So, yun nga lang, ang mga dengue, pagka sila ay nasa recovery phase na, hindi sila pwedeng mag-basketball ka kaagad. Hindi. Pahinga yan, mga isang buwan. <laughs> No, talagang magpapahinga yan. No? So, ayun. At least, pag nasa recovery phase ka na, wala naman ng balikan yan eh. Babalik pa ba ako sa critical phase? Hindi na. That's it.
Ah, walang binat.
Recovery phase.
<laughs>
Ang binat actually will come in if you do the strenuous activity. Oo, kasi affected the muscles mo.
Oh, okay.
No? You're in the weakened state pa din naman. So, you're vulnerable to other illness naman. So, kunyari, napagod ka, na-expose ka sa may, let's say, bacterial <laughs> infection, baka ma-infect ka ng iba. Hindi na dengue yun. So, iba na, ibang sakit na. However, ang kailangan mong isipin, when you're recovering, your body is in a vulnerable state. So, you have to take rest.
Nabanggit niyo yung sa critical phase, yun nga yung sa pag-check nung sa mga platelets and all. Bakit napaka-crucial nung part na yon na ito na yung dapat na binabantayan na yung sa platelets nung isang pasyente?
Because if it gets too low, bleeding comes in. So, dugo sa gilagid, sa ilong, hindi lang iyon, pati sikmura mo, pwedeng dumugo, pasa-pasa. So, baka kasi dumiretso ka doon sa tinatawag na severe dengue with hemorrhagic signs. So, yun yung ayaw mo. No? So, ibig sabihin, yung critical phase mo, medyo pumasok ka na sa severe. Hindi ka dumiretso muna sa convalescent. No? So, nagkaroon ka pa ng mga complications. Hindi naman siya yung madalas. No? The usual, again, the usual scenario is gagaling ka. Kasi virus, hindi mo siya kailangan gamutan ng antibiotic. No? So, mapapansin mo, binibigay na lagi ng doktor is paracetamol, Oresol, IV fluids, and that's it. Yun lang talaga ang mga gamot mo. Hindi mo actually ginagamot si dengue, but yung symptoms, ina-address mo yung dehydration. Kasi nga, di ba sabi ko sa inyo, meron siyang plasma leakage. Kaya tumataas ang hematocrit mo because of hemoconcentration. Nako-concentrate yung loob ng intravascular space kasi lumalabas yung tubig.
Tubig.
So, hemoconcentration. Wala siyang tubig. So, ang pwede mong gawin is to have the patient drink if it's tolerable. Kasi hanggat maaari, mas gusto ko din kasi oral. Kasi mas iwas siya sa congestion. When you say congestion, nasobrahan ka naman ng tubig.
<laughs>
Kaya binabantayan mo ang hematocrit. Baka mamaya, pumapasok ka na pala sa convalescent phase, eh ikaw ay bigay ka pa ng bigay ng IV fluids, eh di magko-congest ang pasyente mo. So, ibig sabihin, Yung phases na yun, napaka-importanteng maintindihan mo yun, no? Pero yung, hayaan nyo na sa amin yung critical, ang mahalaga sa amin sa mga pasyente, recognition.
Okey.
Kailangan ko na ba mapacheck up sa doktor?
Okey.
Yun yung pinakamahalaga sa akin.
<laughs> Okey.
Parang kakaiba tong lagnat ko. Tapos yung kapitbahay ko may dengue. Baka ako may dengue din. Mas gusto ko yung ganong isip. No? Kasi pagka ganon, kasi magkakabarangay kayo, eh, magkakapitbahay kayo, alangan naman siya lang iniispatan ng lamok, di ba? So baka itong lagnat ko ay dengue din. So mas maganda yung may ganong klase kang awareness to kasi babantayan mo siya.
Saan nagkakaroon ng confusion dun sa pagtingin sa signs and symptoms? Kasi yung iba parang hintayin mo na lumabas yung wrong rashes, "Ay, wala namang rashes, 'wag natin," yung ganong pagtingin. How do you address that?
Kung sa recognition itself yung problema mo, ibig sabihin lack of information yun. Iba naman, alam na nila, but they don't seek help pa din. Meron tayong tinatawag na poor health-seeking behavior. May mga ibang tao na alam ko may sakit ako pero hindi ako mapapacheck up. Baka kaya pa sa bahay. May mga ganun eh. Tapos isa pa, of course, socioeconomic. So there are several factors to count in.
Okey.
So titignan mo yun, bawat aspeto. And kung ang problema ay ignorance, and it's easy to cure with what? With science, with information, with knowledge.
Inform.
Sabi ko nga sa mga pasyente, again, let's cure our ignorance by seeking knowledge.
Dok, nabanggit niyo yung management ng sakit. Wala namang eksaktong gamot na pang-dengue, you address yung nararanasan.
For dengue, yeah.
Siguro, saan pumapasok yung, kasi may mga confusion din yun sa ibang mga, ay, yung parent, di ba? Parang nagagalit siya sa doktor, bakit paracetamol lang yung binigay mo? Bakit pinapagtubig lang yung anak ko? <laughs> Yung mga ganong example.
Again, it's self-limiting. When you say self-limiting, virus just goes away. But of course, you have to support the patient, the needs of the patient. So fever, you support, and body pains, you support it with paracetamol. Your impending dehydration or your ongoing dehydration because of the plasma leakage with fluids, oral or IVF. Pag nakita kasi ng pasyente how you i-address, no? We don't just make hula kung ano yung gamot na ibibigay ko sa'yo. Very scientific basis. Even with colds, no, we don't give antibiotics with colds. Meron silang perception. And you have to cure that perception, na maling perception, with the right information. Kasi ang hirap naman pasunurin ng pasyente na hindi nila naiintindihan. At sabi ko nga din sa mga pasyente, huwag kayong aalis sa clinic na hindi nyo naiintindihan.
Dok, may kaibahan ba yung management ng pasyenteng may dengue na bata tsaka matanda?
Pag nabasa mo yung guidance, same, same approach.
Same lang.
Same approach. Siyempre, mag-iiba lang namang volume.
Walang...
Kung sa fluid, siyempre, magkaiba sila ng timbang, magkaiba sila ng volume na tatanggapin.
Pag nagka-dengue na ako, hindi na mauulit.
Pwede maulit.
Pwedeng
Pwedeng maulit. We have 4 serotypes. So ako, nakaisa na ako. So I have 3 serotypes left. Wag naman sana, no? Pero kunyari, may first serotype mo, tapos yung lamok na kumagat sa'yo may first serotype ulit, ayun, wala nang ulitan yan. Hindi ka na mauulit ng same serotype. Meron ka pang 1, 2, 3. May tatlo ka pa. Kaya nga lang, mapapansin mo, sabi nga ng iba, sa pangalawa, dun sila mas lumala. Pwede naman yan kasi nasensitize na yung katawan.
Skin rash ay automatic sa lahat ng may dengue.
Sabi nga eh, kanya-kanya tayo ng katawan. So, hindi naman laging meron gano'n.
Okay. So, depende sa kondisyon ng tao?
Yeah. Hindi naman, not because of conditions, but hindi kasi textbook ang pasyente, no? Na ito yung symptoms, dapat lalabas to lahat. Eh, hindi naman. Hindi naman ganun lagi.
Balik tayo, Doc, dun sa mga parents na nag-iintay ng rash. So, hindi dapat.
Hindi mo kailangan hintayin yung rash. So, because there are other symptoms you have to consider. Especially, again, hindi lang yung simptomas, look around you. Kaya kasama sa history taking, meron po ba sa inyong kapitbahay nagka-dengue din o kaya sa schoolmate ng anak ninyo? Because there are things you have to explore pa. O kaya may recent outbreak ba sa area nyo? Kunyari, lagnat lang, purely. Pero may present outbreak doon. Hindi ka ba mag-iisip ng dengue? You have to think of dengue. Di ba? Kaya gusto ko yung mga magulang na ganun mag-isip eh. Naglagnat po yung anak ko kaso may mga dengue po sa kapitbahay namin. Kaya po ako nandito para baka po may dengue yung anak ko. May idea sila. They're very much aware of their surroundings and that is good. No?
Dahon ng papaya, ng kamote, at gatas ng kambing ay nakakapagpa-improve ng platelet count.
Dapat meron kang evidence. Ang alam mo kung may ano lang may evidence dyan, papaya. Tawa-tawa, walang significant findings. No? So, hindi naman kami against sa herbal actually. Basta may study, why not? No? Pero yung papaya, meron siyang study.
Papaya, the fruit talaga.
The leaves.
The leaves. Okay. So, paano ano nun, Dok? Yung laga?
No. You don't do that kasi hindi mo madidetermine yung dose eh.
Okay.
Kaya mas gusto mo yung prepared na.
Oh, so you get the ano na, yung papaya.
Parang kunyari, isipin mo yung sambong. Di ba mapapansin mo, meron ng binebentang sambong capsules. 500 milligrams. Pag naglaga ka ba ng dahon ng sambong, malalaman mo kung ilang milligrams na yung nainom mo. Siyempre, hindi, di ba? Isa pa, lagundi, Vitex negundo. Di ba? Meron na tayong commercial preparations. Kasi pag naglaga ka ng lagundi, hindi mo naman alam kung ilang milligrams na yung nagamit mo. So, better, yung talagang na-process na. No? So, mas maganda siya.
Lamok na may dengue ay galing lang sa maduming tubig.
Actually, hindi. Maarte ang Aedes eh. Sila yung malilinis ang tubig. Mapili sila stagnant clean water. Kaya kunyari, mayroon kang mga gulong sa bubong, umulan, o malinis naman yun, di ba? Tapos doon sila mangingitlog. Vases mo.
If yung case is more of, yun nga, yung environment, insect factor, yung lamok, Paano yung tamang pagtingin in terms of prevention in this case?
Prevention. So, ang problema mo yung lamok. First is to search and destroy their breeding sites by preventing stagnant water in your surroundings. Kaso hindi lang siya dapat individualistic ang approach. It's a community effort. So, kaya dapat yung campaign drive, hindi lang pang isang bahay, ano, buong komunidad, buong bansa. So, kung buong bansa walang breeding sites, so, di ba, di walang lamok.
Malamang. In terms of yung sa kailangan mas malakas ang katawan, is that helpful?
Pero it will not guarantee that you will be exempted or you will be spared from dengue.
Strong. Okay.
At least it gives you a fighting chance, no, kung malakas yung immune system mo. And that's one of the reasons bakit ang bata mas lapitin sila ng severe dengue. It's because they have weaker immune system because they're still developing. No? Pero kung malakas ang immune system mo, nagka-dengue ka, may panlaban ka. Ano? So, competent yung katawan mo to fight the viremia.